Eto na mga kabasketball, real talk ng mga N B A commentators, paano ba dapat tanggapin ng mga Pinoy basketball fans at ng mga basketball players ng ating bansa? At pag-usapan na rin natin yung mga dahilan kung bakit ko nasasabi na mas mataas na yung tsansa nitong ating pambatong si Kai Sotto na makapasok sa N B A ngayong taon kumpara last year. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Hanggang sa kasalukuyan mga kabasketball, mainit pa rin na pinag-uusapan itong naging pagtatanong ni Charles Barkley kung meron na bang Pilipino na nakapasok dyan sa N B A. Although nandiyan naman talaga sila Jalen Green, no? Sila Jordan Clarkson. Alam naman natin na yung tinutukoy niya dito sa punto na to ay yung liga na pinaglaruan nitong si Chris Haynes. Kasi nag-M V P raw siya, no? Para masukat nila kung gaano kataas yung level ng basketball dito sa Pilipinas. So yun yung punto nila dyan mga kabasketball. Dapat gawin nating motivation yan. Makita natin na may mga pagkukulang tayo na dapat punuan kung gusto natin na merong Pinoy na makapasok sa N B A. Kaya nga yung mga prospect natin, yung mga young players natin na mahuhusay, nasa ibang bansa eh. Diba doon sila naglalaro? At speaking, no, sa pinakamalapit na makapasok diyan nga sa N B A, etong ating pambatong si Kai Sotto. Bakit ko ba nasasabi yan mga kabasketball? Unang-una, napakarami ng experience nitong ating pambatong si Kai Sotto. Umpisa natin. Bata pa lang siya, nakakalaro niya na yan. Sila June Mar Fajardo. Diba? Pagkatapos niya maglaro dito sa high school ng Ateneo, lumipat siya sa Amerika para maglaro diyan nga sa The Skill Factory, kung saan na uh, maganda yung naging performance niya, no? Tinanghal pa nga siya na The King's Invitational M V P. Tapos naimbitahan siya sa Basketball Without Borders, kung saan pinagtitipon-tipon ng N B A yung pinakamagagaling na kabataan sa iba't ibang mga bansa. At naoperan din siya, pumirma siya ng kontrata sa N B A G League Ignite. Tapos nakapaglaro siya sa N B L Australia ng dalawang taon kung saan mga bigating players yung mga nakakalaban niya doon, mga dating N B A players din, 'di ba? Yung mga top prospect pa din ng N B A naglalaro doon. Tapos may experience din siya na natalo nila yung, ah, Phoenix Suns. Sila yung kauna-unahang N B L team na tumalo ng isang N B A team, yung Adelaide thirty-sixers. Kaya napakalaking experience niyan. Para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto, meron pa. Nakapaglaro siya sa N B A Summer League. Tapos, nakalaban na rin ni Kai Sotto si Boban, no? Yung sa Serbia. So mga kabasketball, bukod pa dyan sa experience, merong exposure si Kai. Ano ibig ko sabihin?
Kilala na siya, nakilala na siya ng iba't ibang mga N B A teams. Una, nung sumalang siya sa pre-draft workouts, kung saan labing dalawang, ah, N B A teams yung nag-imbita sa kanya. Yun nga lang, di niya natapos, no? Nakapito lang yata siya kasi nagkaroon siya ng injury. Tapos, sumalang din siya sa N B A minicamp last year lang, no? Diyan nga sa Dallas Mavericks. Alam ko, tatlo yun eh, hindi ko lang matandaan. Tapos, Orlando Magic, yung nagpa, yung kumuha sa kanya, binigyan siya ng roster spot para nga dyan sa N B A Summer League. So, experience, exposure, tapos meron pa siyang napakalaking agency, yung Wasserman, na napakaraming mga N B A players. Tapos wala na siyang injury ngayon mga kabasketball, mas malakas na yung katawan niya at mas maganda na yung performance na naipapakita niya. So yun mga kabasketball, suportahan natin yung mga Pilipino na nangangarap makapasok sa N B A. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.